Yo, what's up nga pala ulit mga guys, welcome again sa aking YouTube channel. Uh, ngayon nga pala pupunta kami uli sa San Agustin, Isabela. Uh, matagal-tagal na rin kami nung napunta uli dito. Ako, uh, two years na nung huli kong vlog, kaya maganda makapunta uli ngayon dito. Last time napunta nga pala namin, wala pa yung arko na to. Kaya ngayon meron na nakalagay na Nuang Festival.
Suggest na gawa mo sa live.
Uh, may binili nga pala kami balat ng baka doon sa daan para syempre ayan, pulutan namin.
Sa flat. Walay hangin. Biyak na yung
Kaya kinabukasan nga pala, may nakita kami bunga ng kakao. Kaya gusto namin matikman kung ano yung lasa ng bunga ng kakao mismo.
Gano'n. Yan.
Sinasagad ba to?
Hindi, manipis lang din yan. Biglang mabibiyak na yan.
O magkabila?
Magkabila.
At nahiwa ang kamay.
Kuhanin mo sa puno. Ayan, yan, yan, yan. Pam! Yun.
Ayun na! Ayun na! Ah, para din pala mangustin.
Yeah, taste test.
Lasa daw, lasa daw.
Sarap yan. Tamis yan.
Parang sa Hindi! Atis!
Ha?
Atis! Atis guyabano.
Mal- maliit, maliit lang yung lukot, ano? Maliit lang yung lukot. May iba niya.
Kaya kumuha rin pala kami ng mga saging, mangga, saka ayan, mga nyog. Babalatan na namin para mas marami kami maiuwi. Binuksan na nga pala namin dito yung nyog na gusto daw nilang matikman yung buwa eh. Kaya pinili namin buksan yung may tubo na ng nyog para makain yung buwa sa loob. Uh, kinabukasan naman pala uli, ah, nagmotor naman kami, papunta kami sa ilog. Meron kasing ilog malapit sa kanila dito eh. Bali nasa ilalim lang siya ng tulay.
Ayan, dito na kami sa ilalim ng tulay. Kung mapapansin nyo, ang dami din naliligo ng mga taga rito. Kaya may nagbigay pa nga sa amin pulutan na isda eh. Isda na yan, nahuli daw dito sa ilog na yan.
Kabilaan na yun.
So ayan, nakit na rin namin lahat ng mga gamit na iuwi namin saka yung mga prutas. Ayan, diretso na kami uwi niyan. Ah, dito ko na rin tatapos yung vlog ko. Ayan, dumaan na rin kami sa pond dito sa may Santa Fe.